Araw po sa ating lahat. Ngayon ay kakain tayo ng sinigang na mamoy. At saka yung sabaw niya. Tapos yung adobo na mamoy din na tira natin kahapon galing day off. Yan. Ang ating pagkain ngayon. Salamat po. At ngayon mag-pray muna tayo bago ang lahat. Salamat po God sa pagkain na sa harapan ko. Harapan ko God. Hinihiling ko po God na bendisyonan mo para matapong lakas po sa aking pagtatrabaho, para sa pamilya ko, para sa lahat po. Salamat po God sa mga blessing na ibinigay mo na pa sa susunod pa. Patawarin mo lahat ang aming pagkakasala. In Jesus' name, Amen. Yan, kain po tayo. Magkamay na tayo, malinis na ang ating kamay. Kaya lang tong kanin ko parang malambot. Kasi ito pa yung kanin ko kahapon. Once kasi na hindi ko, kahit malamig ngayon, kahit na hindi, yung hindi ko linagyan ng suka, vinegar, madaling parang magkaamoy ba. Kaya tips, pag ayaw nyong madaling mapanis ba ang inyong pagkain, yung ano ba yun, itong kanin, lagyan ng bigas pag once na nagluto kayo. Tira ko kasi ito kahapon sa day off ko. Kumain ako sa Filipino restaurant. Hala, ang alat. Aywan ko kung alat. Kaya hindi ko nakain yung kanin ko. Hindi ko nakain yung... Wala kasi yung may-ari, yung mga staff ang andoon. Shout out po dyan sa Cagayan Restaurant. Talagang ang alat ngayon yung ano ninyo, yung sinigang baboy nyo, at saka yung adobo nyo. Shout out po. Pag mabalik ako dyan, kausapin ko yung may-ari. Iba na yata yung cook eh. Sabi ko, tikman nila eh. Ang alat talaga, grabe. Hindi kagaya noon na talagang ang sarap ng adobo nila. Kahit na isang buwan, once a month tayong kakain ng Pilipino na ganito sa galing sa labas.